Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Mang Roly. Alam ko maraming mga taong naniwala sa mga aswang. Ang kwento ko ngayon, ang pamagat ay Ang Magandang Dayo, isang magandang dalaga, ang bagong lipat dito sa lugar namin. Isang napakagandang dalaga, lahat ng mga binata ay nagkagusto sa kanya, at walang tao na hindi magkagusto sa kanya dahil sa hitsura niyang kagandahan. Pakinggan ninyo ang kwento na ta, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Tara na po sa ibabahagi kong kwento. Ang kwentong ito ay nangyari noong dalaga pa si Mama. Nagsimula daw lahat ng kababalaghan sa lugar namin noong minsang napadpad ang isang dayuhang babae sa aming nayon. Makikita mo daw ito sa postura na may kaya sa buhay. Ang taglay na kagandahan nitong malaanghel ay di mo makikitaan ng pahid ng kaputikan. Tumira daw ito sa sentro at ang pagtira daw nito ay panandalian lamang. Ang nahanap niyang bahay ay may dalawang kwarto, may malawak na sala at kusina. Tapos, nakabakod pa ito ng kawayan. Ang may-ari naman ng bahay ay nasa ibang bansa na nakatira. Hinabilin lang ito sa kapatid. Para mapakinabangan ang bahay, mas minabuti ng kapatid nito na paupahan na lang. Hanggang sa dumating nga yung dalaga. At ito yung napili niyang uupahan. Ayon pa sa dalaga, taga Maynila daw ito. Kaya daw siya naparoon sa Isabela. Pakay niya rito, maghanap daw ng lupang bibilhin upang tayuan niya ng maaaring gawing pangkabuhayan. Subalit ang mga tao ay nagtataka sa kinikilos ng dalaga. Kasi mahalata mo sa kanya na hindi ito pang Maynila ang datingan at kung sumagot ito ay masyadong tipid. Kinabukasan daw ay nag-ikot-ikot ito sa mga kabayan para magtanong ng mga binibintang lupa. Hanggang sa naging sikat daw itong babae sa lugar namin ng ilang araw. Dahil sa angking kagandahan nito, lahat ng kabinataan daw nun sa amin ay labis ang pagkahumaling sa dalagang ito. Ultimo nga daw anak ng kagawad sa amin na kamukha ni Aga Muhlach ay nabighani dito.
Hindi naman daw gaano pa karami ang naninirahan sa bahay namin noong araw. Kaya mabilis napansin ang magandang dilag. May mga iilan daw na tumangkang manligaw sa dalaga. Subalit, masyado itong mailap at hindi nito kayang makipag-usap ng matagal sa isang tao. Sa halip, nagbabanta pa ito sa mga kabinataan na kung hindi siya titigilan ng mga ito, ay ipapabaril sila ng kanyang ama. Kaya naman natakot ang mga kalalakihan, dahilan para tantanan siya ng mga ito. Lumipas ang mahigit isang linggo. Unti-unti nawala sa isip ng mga tao ang dalaga. Dito daw nag-umpisa na tila ba salot sa kanilang lugar. Gabi daw iyon sa araw ng linggo. Sa babuyan nila Aling Tuding. Nag-inuman daw ang mga tatay noon at iilang kabinataan sa lumang tambayan nila sa Lantay. Gawain daw talaga nila ito tuwing linggo ng gabi. Nang kasarapan daw ng pag-iinom nila, bandang alas nuwebe na. Kumakanta daw noon si Tito Marcos, kapatid ng mama ko. Sa kalagitnaan ng sonata, bigla daw napatigil yung nagigitara. Yung tito ko noon, bangag na kaya nabibingi siya. Medyo bata-bata pa daw kasi siya noong mga panahong iyon, kaya mahina pa ang katawan niya sa alak. Kaya daw napatigil yung gitarista kasi uutot daw ito. Pag-utot daw nito ng malakas, grabing hagalpak daw nilang lahat sa pagtawa. Ngunit ang kasunod daw noon na nangyari ay sigawan ng mga baboy ni Aling Tuding. Halos daw lahat ng baboy noon ay maingay. Animo'y kakatayin ang mga ito. Dali-dali na nagtungo ang mga ito sa babuyan. Pagkarating nila dito, tatlo sa mga biik ang tumambad sa kanila. Nawakwak ang mga tiyan. At nung sinuri nila ito, wala nang mga lamang loob. Unang beses yun na nangyari sa aming lugar, ang ganoong karumal-dumal na pagpaslang sa mga hayop. Sa nangyaring insidente, ay nasundan pa ito ng ilang pangyayaring magkatulad. Isang gabi lang daw ang pagitan nito. At di naglaon, nahinto lang daw ito nang matapos na ang kabilugan ng buwan.
Ngunit ang iniwang bakas ng nilalang ay labis na nagpatindig ng balahibo sa mga tao. Kaya minabuti nila na umiwas munang lumabas sa des oras ng gabi. At sinisiguradong nasa loob na ng tahanan ang mga bata pagsapit ng takip silim. Samantalang ang dayo na dalaga ay halos araw-araw itong pumupunta sa palengke para mamili ng kakailanganin niya. At isa sa mga palagi nitong binibili ay ang sariwang atay ng baboy. Ito daw talaga ang paborito ng dalaga ayon dito. Ngunit isang umaga, may pangyayaring makakapagpaduda sa katauhan ng dalaga. Si Mang Agosto daw noon, kasama ng iilang kaibigan niya, ay nagpasyang habulin ang kanyang manok na palaboy upang katayin niya ito sa kaarawan ng bunso nila. Subalit di nila inaasahan sa kakahabol nila sa manok, napunta sila nito sa inupahang bahay ng dalaga. Dito kasi pumasok ang manok. Sa kagustuhan nilang mahuli ito, giniba nila ang ilang pirasong kawayan na nagsisilbing bakod. Nung nakapasok na daw sila, dali-dali na pinuntirya nila ang manok at nahuli naman nila ito. Nung nagpasya na daw sila na lumabas na ng bakuran, nang biglang nakaisip ang isa sa mga kasama nila na silipin ang kusina ng bahay. Nagmamadali daw itong nagtungo sa bandang kusina. Nung pagkasilip daw nito, nakita daw nila itong naduwal at nagtakip ng ilong. Nagtaka daw sila kasi mabilis itong bumalik sa kanila at tila ba nakakita ng multo. Tara na! Tara na! Uwi na tayo! Bungad daw nito sa kanila sabay lumabas ng bakod. Sa kuryosidad daw nilang lahat, sumilip rin sila nito. Kaya pala gano'n na lang ang reaksyon ng isang kasama nila. Dahil makikita sa loob ng bahay ang mga nagkalat na bulok na karne, ulo ng baboy na nakasabit, at sa may parang batya, may bituka doon na nakababad. Ang mas nakakadiri dito, lahat yun ay unti-unting kinakain ng mga uod at langaw. Ang amoy naman nito, pag nalanghap mo, siguradong rerekta ito sa sistema mo.
Ilang segundo lang daw silang tumayo doon, pero pakiramdam nila, parang oras ang tinagal nila sa pakikipagtitigan sa mga karne. Nung napagtanto daw nila na may kakaiba, dito daw ay nagpulasan sila sa kakamadali pangaraw nila ay may iilang nadapa at hindi na nila naisipan pang ayusin ang bakod na kanilang sinira. Dahil sa nangyari, dito na sila nagduda sa katauhan ng dalaga. Tatlong araw daw ang lumipas. Inobserbahan nila ito. Nung nakaalis na daw ang dalaga papuntang palengke, ay dali-dali naman silang nagtungo sa bahay nito. Sa likod ulit sila nagdadaan. Pagkarating, napansin agad nila na nakaayos na ang bakod na sinira nila nung nakaraan. Siguro, nakita ito ng dalaga, kaya inayos na lang niya. Nakaisip sila ng ibang paraan para di mahalatang papasok sila doon. Aakyatin nila ang bakod. Total, bihasa naman silang umakyat. At yun nga ang kanilang ginawa. Nung naroon na daw sila sa kusina, sumilip agad sila. Ang pag-aakala nilang ganun pa rin ang masulyapan kagaya nung unang nakita nila ay napalitan nito. Ang nakalapag na ngayon sa mesa, iba't ibang gulay na at prutas iyon. Pero yung amoy na masangsang ay nandun pa rin. Nagplano silang pasukin na ang bahay para mang-usisa pa. Ngunit ni isa sa kanila ay walang nagtangkang sumubok. Dahil dito, nawala na sila ng ganang mag-obserba sa dalaga. Dagdagan mo pa na walang naniniwala sa kanila. Bakit daw ba paghihinalaan ang katulad niya kung makikita mo ang taglay na kaanyuan nitong malaprinsesa? Mayaman, may disenteng kasuotan. Kung tutuusin, di siya nababagay sa ganoong kaliit na bahay. Ilan ito sa mga salitang naririnig nila mismo sa mga tao. Kaya naman sumuko na lang ang mga magkabarkada at nagpasyang tigilan na yung kahibangan nila.
Hanggang sa isang araw, may inhinyerong napadpad sa aming lugar para sa kanyang proyekto sa school namin. Saktong-sakto naman, naghahanap ito ng maupahang bahay. At napadpad nga ito sa inuupahan ng dalaga. Nung una niyang nakita ang bahay, ay nag-aalangan pa ito. Dahil nga sa nakita niyang wala sa ayos ang paligid, dulot ng mga dahong nagkalaglag at hindi ito nawawalisan. Sa madaling sabi, halatang hindi nililinisan ang paligid. Pero nung tinawag ng landlord ang dalaga para kausapin ito kung okay lang ba sa kanya na may kasama siya at sa kabilang kwarto ito tutuloy. Dito na di nag-atubili ang lalaki na dito na siya manuluyan. Unang mga araw niya sa bahay, wala naman daw kahina-hinala sa paligid. Bagamat malinis daw ang loob ng kusina, ay may naaamoy pa din daw siyang malansa. Pinagsawalang bahala na lang daw niya iyon. Ang iniisip na lang niya ay may patay na daga lang. Makaraan ng ilang araw, hindi niya maitatanggi na natipuhan din niya ang dalaga. Unti-unti siyang gumawa ng hakbang para mapalapit niya ang loob dito. Pinapasalubungan daw niya ito ng mga pagkain na nabibili sa mga naglalako, kagaya ng mga kakanin. Subalit ang dalaga daw ay bihira lang itong kumakain. Di naglaon ay talagang nabigo siya sa binabalak. Naisip na lang niya na ayaw talaga ng dalaga. At mungkahi pa ng lalaki, hindi daw talaga normal ang dalaga. Para itong nakulangan ng pandama o di maintindihang emosyon na meron ito. Pag kumilos kasi ito, ay parang palaging nagmamadali. Kung kausapin mo naman, saglit lang itong haharap sa'yo, tapos iiwanan ka na niya. Ilan ito sa mga napansin ng lalaki sa dalaga. Dahil sa kawerdohang pinapakita ng dalaga, hinayaan na lang daw ito ng lalaki. Wala na siyang pake. Basta sa ngayon, focus na lang daw siya sa proyekto niya.
Ngunit isang araw, linggo iyon, walang pasok ang lalaki. Siya ay sanay sa mga lutong karinderya. Subalit sa puntong ito, naisipan niya magluto ng adobong baboy. Paborito niya kasi iyon. Kaya daglian siya na nagpunta sa palengke. Nung nakauwi na ito, ay inihanda na niya lahat ng mga sangkap. Nahiwa na din niya ang mga ito. Ngunit may kulang pa sa binili niya, yung toyo at suka. Inikot niya ang paningin niya sa buong kusina, pero wala siyang makita. Ni asin man ay wala rin. Kaya ang nangyari, pumunta siya sa malapit na maliit na tindahan para bumili ng mga kakailanganin pa niya. Nung okay na lahat, pagkakulo ng mantika, ginisa niya ang bawang nang biglang lumabas daw sa kwarto ang dalaga at nanlilisik ang mga mata nitong tumititig sa kanya. Natigilan daw ang lalaki noon sa inasta ng dalaga. Dire-diretso itong lumabas ng bahay at ang reaksyon pa nito, parang galit na galit na matsing. Naguguluhan man ay patuloy pa rin sa pagluluto kahit sunog na daw yung bawang. Hanggang ang dalaga naman ay hapon na daw ito nang umuwi. Lumipas pa ang ilang araw, dumating ulit ang linggo. Tingin niya sa dalaga, hindi na ito galit sa kanya. Kaya naman lumapit siya nito para humingi ng dispensa. Naging okay naman sila. Pero dito din niya napansin na parang may pinagbago sa itsura ng dalaga. Kung titignan mo daw ito, ay parang stress na stress. Akmang lalabas na daw sana siya para sa karinderya na lang siya kakain. Tinawag daw siya nito. "Sir, saluhan mo na lang ako. Hindi ko ito mauubos." Wika nito. Ah, sige ho, sa, sa labas na lang ako kakain. Sige na, huwag ka nang mahiya. Ah, sige ho, salamat ha. Pagtingin niya sa inihain, kanin at atay iyon. Mabango, amoy palang masarap na. Pero nung tinikman daw niya ito, ay sobrang tabang. Naghanap siya ng maaaring gawing sausawan. Ngunit wala na daw yung mga pinili niya nung nakaraan. Pati asin ay wala din.
Oh, a- anong hinahanap mo, sir? Kain na tayo. Ah, wala. O, wala. Sige na, kain, kain na tayo. Napilitan siyang kumain na lamang kaysa ipahalata niya na nadismaya siya. Lumipas ang mga sandaling araw. Halos gabi-gabi, nagigising siya sa ungol ng kabilang kwarto, kung saan andoon ang dalaga. Inakala niya na binangungot lang ito. Pero kapag kinakatok niya naman, humihinto naman ito. Unti-unti, nasanay naman siya kasi pag nakita niya ang babae sa umaga, ay okay naman ito. Hanggang dumating ang isang araw. Tanghaling tapat nun, break time nila. Nagtungo na sila kasama ang ilang trabahador niya sa karinderyang suki nila. Nung patapos na siyang kumain, may biglang lumapit sa kanya na matanda. Hindi ito kilala ng taga-sentro sa lugar. May sinabi ito sa kanya, tapos sabay alis. Di niya ito maintindihan kasi nga Ilocano yung pagkakasabi. Kaya nagtanong siya sa mga kasama niyang Ilocano kung ano ang sinasabi ng matanda. Sabi po ng matanda, lumipat ka na raw ho ng bahay kasi delikado at mag-ingat ka daw po. Yun po ang ibig sabihin nun. Natigilan ang lalaki. Tumayo ito upang silipin ang matanda, pero wala na ito. Kinagabihan, hindi mawala-wala sa isip niya ang sinabi ng matanda. Kaya may namuong plano sa kanyang alimpatakan. Bukas, hindi muna siya papasok. Dumating ang kinabukasan. Hinantay niya ang pag-alis ng dalaga. Nang masigurong nakaalis na ito, mabilis niyang kinuha ang mga gamit para lagyan ng butas ang pagitan ng dalawang kwarto. Plywood lang naman iyon na medyo makapal, kaya mabilis niya lang itong nabutasan. Sinikap niya talagang makalagay ng ilang butas sa parteng di mahalata para masagot na sa isipan niya yung tanong na hindi niya alam. Lumabas siya ng bahay pagkatapos. Nakakatakot na chismis ang sumalubong sa kanya. Dalawang bata ang nawawala sa lugar namin. Ang pagkawala pala ng mga bata ay ilang araw na itong nangyari sa mga kalapit na barangay.
Mabilis na lumipas ang maghapon. Umuwi na ang lalaki. Medyo nakainom ito. Dumiretso agad ito sa kwarto at umidlip. Sa kalagitnaan daw ng gabi, nagising na naman siya sa ungol. Dahilan para mapabangon siya. Nung nasa ulirat na siya, dito naalala niya ang plano niya. Sinilip niya lahat ng butas para humanap ng tamang anggulo. Nung nakahanap na siya, dito niya nakita ang dalaga na wala itong saplot. Nakaharap ito sa rebultong parang pusang itim. Kasabay ng pag-ungol nun ay siya namang pagpahid ng langis nito sa kanyang katawan. May nakapalibot sa kanya na mga itim at pulang kandila. Ang unang nasa isip ng lalaki, baka kulto yung babae. Pero ang sumunod na mga eksena, ito ang labis na nagpahiwalay ng kaluluwa niya. Kitang-kita niya kung paano naputol ang katawan nito ng dahan-dahan, kasabay ng atungal na parang lobo na pasmado. Lumabas daw ito sa bintana. Kasabay nun, namatay ang mga kandila na siya namang paglipad nito papalayo. Dali-dali daw siyang sumunod nito. Sinilip niya sa bintana niya. Sa tulong ng maliwanag na buwan, nakita niya itong parang paniking malaki. At tansya niya, sa malayo ito paparoon. Dahil laking Maynila itong si lalaki, nataranta siya sa takot. Ilang minutong lumipas, nakaisip siya ng paraan. Pinuntahan niya ang landlord. Tinawag niya ito at medyo napalakas ang boses niya. Dahilan para mag-ingay ang mga aso at magising ang ilang mga kapitbahay nito. Sa pagpatuloy niya, lumabas ang landlord. Kasabay noon, lumabas din ang mga iilang kapitbahay. Hindi muna kwento ng lalaki ang nangyari. Hinila niya ito agad at nagyaya pa siya ng iba. Pagkarating sa bahay, dito na nila nalaman ang sikreto ng babae. Ang ginawa daw nila noon, sinara lahat ng bintana at pinto para masiguro nila na hindi na makakapasok ang dalaga pagbalik nito.
At yun nga ang nangyari. Bandang alas singko na. Nagmamakaawa ito na papasubukin siya. Umiyak ito sa labas. Pero nagmamatigas pa rin talaga ang mga tao. Hanggang sa ang bukang liwayway ay unti-unti nang nagpapakita. Dito tumindi ang tensyon. Nagwala na ang babae, pero nanghihina na ito. Ang pagdagsa pa ng mga tao ay parami ng parami. Nang tuluyan ng sumikat ang haring araw, lumabas na sila. Sabay-sabay nilang nasaksihan kung paano ito nalapnos ang mga balat. Para daw itong sinalang sa apoy. Grabe, nagimbal daw talaga silang lahat sa nakita nilang iyon. Dahil walang pagkakilanlan ang babae, nagpasya ang taong bayan na ilibing na lang ito sa gubat. Subalit bandang tanghali, may dumating. Nagpakilala itong katiwala ng pamilya ng dalaga. Kukunin daw niya ang bangkay ng dalaga. Pero may kondisyon ang mga tao bago niya makuha ang bangkay nito. Kailangan muna nila malaman kung paano nagkaganon ang dalaga. Hanggang sa napilitan nga itong katiwala na magkwento. Ayon sa ginang, matagal na daw na naninilbihan ang pamilya nila sa pamilya ng dalaga. Hindi daw lihim sa kanya ang pagkatao nila. Ngunit dahil sa laki ng utang na loob nila dito, ay hindi nila ito maiwan-iwan. Tubong aklan daw ang pamilyang ito, napadpad sa Parañaque para sa kanilang negosyo. Nagbago daw ang buhay ng dalaga nung pinasahan ito ng mutya ng lola niya. Hindi naman daw tutol ang mga magulang nito na saluhin ng dalaga ang ipapamana ng lola niya. Naniniwala kasi silang ito ang nagpapayaman sa kanila. Hanggang sa nangyari na nga iyon. At dito, nagrebelde daw ang dalaga. Umalis daw ito kasi hindi niya matanggap ang sinapit niya. Sa pag-alis nito ay palipat-lipat ito ng tirahan. Ngunit palagi pa rin daw itong sinusundan ng ina niya para bigyan gabay. Halos naikot na daw nila ang buong Luzon sa kakalipat-lipat ng dalaga.
Umuuwi lang daw ito sa isa pang bahay nila sa Tondo pag wala siyang pera. Hanggang sa huli, dinala siya ng mga pakpak niya sa lugar namin sa Isabela. Pagkatapos magkwento ng ginang ay, inuwi na niya ang bangkay ng dalaga. Hindi na ito pumasok sa loob ng bahay. Tanging bangkay lang talaga ang kanilang pakay. Ang malaking tanong ng lalaki ngayon, kung saan na napunta ang rebulto ng pusa. Hanggang dito na lang po at magandang araw ulit.